Sa ngayon, kung hindi namin mabenta yan at mabulok yan sa aming warehouses, eh walang value yan. 3 piso na lang per kilo yan.
Pag-iwas na bumaba ang quality value. Ito ang layon ng Department of Agriculture kung bakit minamadali na rin ng ahensya ang pag-dispose ng bigas sa warehouse ng National Food Authority.
Tama ba yung narinig ko mula sa DA Secretary? Kailangan ma-dispose na yan kasi baka maging 3 piso na lang ang per kilo niyan. Kaya minamadali na ninyo kasi mabubulok na. Ulitin ko nga, baka na kamali lang ako ng pagkakaintindi. Ayusin natin yung pagkakaintindi natin. Baka sabihin nila mahina yung comprehension natin. Umpisa natin. <clears throat>
Sa ngayon, kung hindi namin mabenta yan at mabulok yan sa aming warehouses, eh walang value yan. 3 piso na lang per kilo yan.
Pag-iwas na bumaba ang quality value. Ito ang layon ng Department of Agriculture kung bakit minamadali na rin ng ahensya ang pag-dispose ng bigas sa warehouse ng National Food Authority.
Ibig sabihin kung hindi yan mabubulok, hindi nyo ibibenta ng 20 yan. Pasalamat pala! Oh, yung nangangarap ng 20 pesos per kilo ng bigas dyan sa Visayas kasi natatakot kayo mabulok. Pero kung hindi mabubulok yan, kung bagong ani yan, hindi nyo yan ibibenta ng 20. Ganun ba ibig nyo sabihin?